Hello mga idol, mga marites, mga cycling adventure, good morning! Ah, oh, nito na naman ang mga unggoy, kamakain na shoutout naman, out, no? Shoutout. Oh, shout out! What's out, what's out there? Oh, what's, there? what's out, out there and uh, there? Ah, uh, member sa no, marites! No. Oh, ito na naman, oh. Hala! Hala, kumain na si Kwan! Si isang unggoy! Bayit nga po siya, no? Masabit pa rin si Kuro! Oh, what's out mga idol, mga kadungkoy na dyan. Oh, so, ipalo hey, na natin yung mga ano natin dyan para angat tayo. Oh, shout out sa ating driver sa mula sa Isabela, oh, Itchagi. Wow! Oh, Itchagi, Isabela. Itchagi, Isabela. Na, gawin ka natin ulang yan. Shout out daw sa mga taga Isabela, mga, mga mga maganda at guwapo at pugi. Oh, diba? Wow! Pala. Oo, wala na natin so, nagkatipon-tipon kami dito mga right. idol kay yung, uh, <laughs> yung ano kasi namin uh, biyahin dito na malapit lang kaya so, nagpundo-pundo kami dito And, Yung pinuno pala ng Marites o oh. Ayan Marites Marites Ano ba pero wala sa cycling adventure wala. Marites i-distro ah. na. mo pala sa inyo yung ano na meron. Ayan. Pinono ka naman din ng Marites. Wow. ng adventure hindi pala. Yan yung memories life namin sa pagbabalik namin. Yung ginagawa ng kalakuan sa liri. Pedro. Kaya na nga pala isang Marites namin. Alala Allah. So, Naghalo-halo ni dire mga Bisaya, mga idol. Nagkagulo na, so, nagkagulo na. Nagkagulo na. Nagkagulo na. Oh, no! Ang iba salita ng bansa natin. <laughs> <laughs> oh. Ano lang, adobo? Ayan. Uh, ano, may At may bagong may bagong bago. nakuha naman kami na recruit. Wow! Si Pa-recruit Punta na. Wag na magpahiya -hiya. kung makapal naman ang mukha. Ay, sorry. Ano pala yung di lahat naman tayo makapal eh. Kasi kung tayo maglakad-lakad, di rin tayo ano sa ano natin. Ganon yun. Okay, babay mo na mga idol. Oh, good morning mga idol. Oh. Ayan. Kita yun Oh. Kita? Ay. Ayan o. No? Kita yun Wow. Artista yan. Oh. Ganito kami dito mga idol pag mag -tipo tipon mag Woo! Hmm? Yan yung nag-ayos ng, ng truck, nag okay. maritis yan.

Pag-ibigan mix sa Sa hirap sa mga pagsutok sa handa sa buhay Sa mandang makipagkilala at pala kaibigan Sa mga kulitan, harutan, asaran, kaya kanyang sasabayan Tungkol lang mix vlog tayo na at ito ay ating suportaran